Delikado pa naman yung lugar yan dyan. Pag may kumalat dyan, ah, salap talaga yung mga nag-aabang dyan naman nanonood. Tignan natin. Kaya dyan talaga ang bagsak pag may kumalat. A few moments later. Ayun na tul! Hala! Hala! Ayun na tul! Si Fred Misa Bang! Tinamaan yung mga, ano! master Ito na siya idol Dol, ito na mga kadol Sige